Kumakalat nga ngayon ang nasabing panliligaw daw umano ni Alden Richards kay Kathryn Bernardo. Napakarami na ang makikita dito sa YouTube at Twitter. Na kung talagang hindi mo ito papansinin, ay ito ay paniniwalaan mo. Ang sagot dito ay hindi po ito totoo. Nasabi na rin kasi ito ni Alden Richards sa kanyang interview na hindi raw muna siya magsasalita at irespeto na lang muna kung ano ang pinagdadaanan ngayon ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. At isa pa dito, hindi nababanggit ng mga netizen ay sana ay irespeto rin daw si Maine Mendoza dahil pag inirereto mo si Alden Richards sa ibang babae ay naaapektuhin din dito si Maine Mendoza. Lalo na't nagkakaproblema rin si Alden Richards at Maine Mendoza sa kanilang mga personal na buhay ay dapat hindi na ito gatungan dahil alam naman natin na si Alden Richards ay tanging kaibigan lang ang pagtingin kay Kathryn Bernardo. Paggalang na rin ito sa pagiging magkaibigan nilang tatlo. At ito na lamang ang mga magagandang balita na nangyayari ngayon kay Maine Mendoza at Alden Richards. Dahil din ito sa pagkapanalo ng TVJ sa ginawang trademark ng Eat Bulaga. Kaya dapat lang ay tigilan muna natin si Maine Mendoza at Alden Richards dahil sa bandang huli sila rin ang magpapasya kung aamin, ilalahad na ang tunay na relasyon. Ngunit kwento ng isang netizen ay tuwang-tuwa rin si Maine Mendoza sa naging resulta sa desisyon ng Eat Bulaga. At syempre ganun din si Alden Richards dahil alam naman natin na si Alden Richards ay parte pa rin ng Eat Bulaga. Ang komplikado nga lang dito ay parang magkaibigan naman si Alden Richards at si Paolo Contis. Ngunit ang mahalaga dito ay alam ni Alden Richards kung saan siya papanig. Ayon kay Julia Buenaventura, malamang si Tisoy at si Menggay ay tuwang-tuwa sa naging desisyon ng korte tungkol sa kaso ng TVJ at ng pangalan nila. Sana nga ay muli nang magkasama si Alden at Maine Para nang sa gayon ay matuwa kami mga OFW dahil noon pa man AlDub maichard ang ginamit namin para sa lungkot na nararamdaman namin. Tama nga yan, dapat nga ay magkita na si Maine Mendoza at Alden Richards. Gumawa na ng kontrata para lamang sa kanilang pagsasama. Dahil kung hindi sila gagawa ng kontrata sa TV5, talagang malabo na silang mamuli. Dahil ayon kay Alden Richards, nanggaling sa kanyang bibig, gusto naman niya talagang mag-guest sa TV5 at ito ay kung papayagan lamang siya ng kanyang mother network. At ito talaga ang dahilan kung bakit hindi man lang makapunta si Alden Richards sa TV5. Gayong alam naman natin ang loyalty niya sa TVJ. At nabanggit din ni Bossing kung nasan daw siya nung nalaman niya ang balita na nanalo siya sa kaso. Ang sinabi ni Bossing dito ay nasa GMA7 siya at nasa taping. Hindi ba't nagkakakonekta na na si Bossing ay meron pa talagang access sa GMA7 at hindi pa ito napuputol. Ang ibig sabihin lang nito, pagdating sa trabaho at sa legal matters, sa kontrata, ay talagang ino-honor naman ng GMA7. Kaya na kay Alden na kung gusto niya talaga magpunta sa Eat Bulaga. Ngunit ang hindi dito sure ay kung kailan ito. Mas maganda kasi na pumunta si Alden Richards sa mga okasyon na gaganapin sa Eat Bulaga katulad ng New Year o kaya naman ay kanyang birthday. Dahil alam naman natin noong 2015 ng mga succeeding years ay talaga namang isineselebrate ng Eat Bulaga ang kanyang birthday. Kaya pagkakataon na ito ni Alden Richards na mag-guest ngayon sa Eat Bulaga at samahan si Maine Mendoza dito. Kung tutuusin kasi ay wala namang problema ang TVJ. Ito ay napatunayan na sa ginawa nilang press conference at sinabi ng tahasan ni Tito Vic and Joey na walang problema sa kanila. At nasabi pa rin ni Tito Sen na nakakontrata talaga siya sa GMA7 at kung siya ay magigest ay walang kaproblema. Usap-usapan nga ang pagbabalik ng pangalan ng Eat Bulaga sa TVJ. Nagkaroon ng press conference ang TVJ ng mga alas 11 ng umaga at nagtapos ito ng alas 12. Ngunit paglipat sa tape Eat Bulaga, ay bigla-bigla na lamang nakita ang mga kapuso Eat Bulaga. Napansin dito na si Paulo ay nagsalita at ito ay mangiyak-ngiyak at galit. Sinabi na sila daw ay ang Eat Bulaga. Makikita kasi sa video na kumakalat ngayon na si Paulo ay nanginginig. Ang hinala ng publiko, ito ay dahil baka mapalitan na sila ng It's Showtime. Dahil pag nagpalit ng titulo ang tape Eat Bulaga ay malamang ay hindi ito tangkilikin dahil kumakapit lang naman talaga sila sa pangalan ng Eat Bulaga. At next year, baka kansilahin na ang kanilang kontrata sa GMA7. Matatandaan kasi na 2 taon na ang kontrata nila ngayon sa GMA at nakakaisang taon na sila at maaari nang kansilahin ng GMA ang natitira nilang isang taon dahil rin ito baka sa malugi sila. Pagpapalit na lang siguro ng GMA7 ng isang taon kesa naman malugi ang kanilang network. Taliwas naman ito sa It's Showtime dahil ito ay tumatapat ngayon sa EAT, kaya't malamang ay pagbigyan ito ng GMA7. Kaya siguro galit na galit si Paolo Contis ngayon dahil pagkakataon na ito para siya maging pioneer na host ng isang noontime show. Alam naman kasi natin, pag ikaw ay host ng isang noontime show, lalo't lalo na ay ikaw ay ang isang main, maraming trabaho, tiyak na talagang yayaman ka. Katulad ngayon nila Vice Ganda at ng TVJ, at lalong-lalo na si Alden Richards at Maine Mendoza. Ngunit ang mali dito ni Paulo ay ipinakikita niya lang na hindi talaga siya para sa resulta ng kanyang trabaho, kundi para lamang kanyang sweldo at kontrata. Ang nangyayari kasi ngayon ay nagiging cannon fodder ang mga cast ng Eat Bulaga. Pero naman kasi na matitino na host ang Tape Bulaga, katulad Kimpoy, Betong, Winwin, At yung Koreana, ang cannon fodder ay parang isang sandbag na sumasalo sa mga bala ng kanyon. At ang pinoprotektahan nila dito bilang isang cannon fodder ay ang mga Jalosjos. Kung mapapansin nyo, sila lamang ang binabatikos ngayon sa publiko, hindi ang mga Jalosjos. Ngunit kung mayabang ka rin naman, talagang sumasalungat sa batas, ay talagang kaiinisan ka ng maraming tao. At yan nga ang ginagawa ngayon ng mga staff ng Eat Bulaga. Hindi ka talaga mananalo kapag publiko ang inyong kinalaban.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!